Panibagong araw, panibagong vlog. Ito na naman ulit tayo, ang bagong vlog natin.
Dahil ngayong araw mag-uumpisa na gibain at gagawa na nga ng tindahan yung mga kontraktor dito sa amin, yung, yung nagwawayding guys. Nag-uumpisa na silang magiba no at magawa ng tindahan dito sa likod bahay namin. Hanggat wala pang tindahan dito sa likod bahay namin guys, hindi muna namin ipapagiba yung ating tindahan no. Tapos ayan, nasira pa din yung aming printer, kaya nagsabay-sabay yung ating mga problema ngayon. Ayan, pinagkasunduan nga pala namin ng mga kontraktor dito at ng asawa ko. Kami yung gagastos ng mga gamit dito, yung katulad ng mga hollow blocks, mga kabilya, kami yung bibili. Tapos sila na yung mag-ano sa labor, no? Walang bayad yung labor. Sila yung gagawa, kami yung bibili ng mga semento, hollow blocks at mga gagamitin sa paggawa ng aming tindahan.
Kaya ayan, pumayag na lang din kami sa deal guys, no, kaysa naman hindi kami maanuhan ng aming tindahan, mati-thank you lang yung ating tindahan, tapos napaka-apiki na sa sa ano sa, sa gilid ng highway ba yung ating tindahan, kaya mas mabuti na lang ilipat yung ating tindahan, kami na lang talaga yung magagastos, no. So ayan, mangungutang na naman ulit tayo para panggastos sa ating tindahan at maibalik lang dati yung ating tindahan na ganyan din kaganda yung ating tindahan, no? Ayan, mangungutang naman ulit tayo sa bangko para maibalik ulit yung ating tindahan dahil nga yung kontraktor dito at saka yung engineer ay hindi daw sila magbabayad guys. Meron lang cash allowance na five thousand pesos na ibibigay sa amin. Yun lang yung maibigay nila sa amin, no? Tapos ayan, magtutulungan na lang din yung mga trabahador na nagtatrabaho dito sa gilid ng kalsada. Magtutulungan na lang sila nga para maitayo yung aming tindahan ulit doon sa likod bahay namin. So ayun na yung pinagkasunduan namin, no? Ipapakita ko na lang sa inyo bukas yung mga update sa paggawa ng ating bagong tindahan. So ayan guys, no, habang kami ay nag-aalmusal dalawa ni Alter ay inano ko na yan siya para pakainin na at pilinansya ko na rin yung damit niya dahil pamaya ay papasok na yan kasi nag-absent yan, di ba kahapon nakatulog na naman ulit. Ayan, pinapakain ko na nga siya.
Almusal, dala tanghalian na yan si Alter. Tapos ayan, nanonood nga ako ng Lavender Fields diyan, no. Tinatapos ko yung episode. Ayan si Alter, payakap-yakap ang nalalaman sa akin. Nagpapasalamat siya dahil pinapakain ko daw siya, char. <laughs> Balitaw guys, ganyan talaga yan si Alter. Napakalambing yan pag inaalagaan mo siya.
At dahil dumaan yung ice cream, kaya ayun, konti lang yung nakain ni Alter. Nagpabili agad sa akin ng ice cream. Kami nga lang dalawa dito dahil si Papa Udo nandun sa Catbalogan nagpaano ng printer namin guys, no, dahil is napasukan daw ng barya doon sa loob yung printer, kaya pala hindi na siya nakakaano ng bond paper sa loob, yung parang linuluwa lang niya yung bond paper, no, hindi na makakapasok yung bond paper dahil nga napasukan pala ng barya. Kaya ayun, napaayos ni Papa Udon sa Catbalogan, four hundred pesos yung bayad. Ayan, medyo maaga pa naman ngayon, kaya ayan, patinda-tinda muna tayo guys, no, habang nagagawa na yung mga trabahan, trabahador doon sa likod bahay namin. Yan kasi yung likod bahay namin dyan is kwarto yan ni Kuya Dretz, kaya dyan lang din namin yan ililipat yung tindahan, parang iurong lang siya doon ba. Kaya ayun, as busy-busy ako at si Pansot na nga lang yung pinabili ko ng mga gamit katulad ng kabilya, buhangin at saka yung mga semento. Siya na lang yung pinabili ko doon sa Pikit dahil nga walang maiiwan dito sa tindahan namin dahil ako lang at saka si Alter ngayon. Tapos ayan, may mga tao na padaan-daan dyan sa video ko dahil nga nagagawa na sila doon sa likod. Ayan o, oh. Nagagawa na yan sila sa likod bahay namin. So ayan, pag ganitong oras guys, medyo marami na yan nabili dito sa ating tindahan dahil yung mga trabahador doon sa labas ay nag-iisnakan na. Tapos ayan, dumating na nga si Kuya Dretz at binihisan ko na si Alter dahil nga tapos na rin yan siya kumain. Pagbihis na lang sa kanya. At maya-maya nga guys, dumating na dyan si Papa Odon at bit-bit na yung aming printer. Yun nga yung sinabi niya, napasukan daw ng barya doon sa printer, no? Kaya hindi na gumana yung aming printer. At buti na lang talaga na ayos na yung ating printer dahil is yung nagpapaprint at nagpapagawa dito ng mga, mga pangalan sa mga ano nila ba, yung sa mga produkto dito ay hindi na namin na si Xerox. Kaya ayan, at nag-try na nga agad ako, no, pagdating na pagdating dito. At kahapon nga ay maraming nagpa-print dito sa amin. Wala kaming na ano dahil nga sira yung aming printer. At si Papa Odon ay meron din niyang inano doon, linakad na papel doon sa Catbalogan. Pinasa ata yung mga papel na kinuha niya doon sa Calbayog para na magpagawa na nga ng aming titulo dito sa lupa na ito. Ayan, at gumana na nga yung aming printer at nagpapasalamat din tayo na four hundred pesos lang yung bayad sa paggawa ng printer, no?
Good morning. Hi.
Good morning.
Oh my gosh, I have something for everyone. This is for you.
Oh, thank you. You should have.
And wow. Thank you. Hapon.
Four years.
At buti na lang talaga guys, nakauwi ng maaga si Papa Udo. Nakalimutan ko nga may F D S pala kami ngayon at salamat na lang tayo na may dumaan dito na ka-member natin sa F D S, no? Aka four piece pala, char. So ayan na nga at tumabol ako, naligo agad, pumunta agad dito sa F D S na ito dahil tayo ay kasali sa kanilang pa four piece, charot. <laughs> Balitaw guys, no, um, dapat talaga kailangan natin mag-attend ng F D S dahil yung ating makukuha na ano, mga benefits sa ating mga anak ay mababawasan pag hindi tayo mag-attend ng F D S. So yung topic pala namin dyan ay tungkol sa dinggi dahil nauuso dito sa amin yung mga dinggi-dinggi para sa ating mga anak. Kailangan nating mag-ingat dahil yung dinggi is walang gamot. Kaya tinatanong nga ni ma'am dyan kung ano yung mga gamot sa dinggi at ayan, pinapasulat din sa ating mga notebook, no, kung anong yung kung ano yung ano tawag doon, yung kung ano yung dinggi, kung saan nakukuha yung dinggi, yung ganyan ba. Tapos mamaya is magki-quiz kami dyan, no. At ayun, hindi nga tayo nagkaintindi kaya ayun, <laughs> puro wrong <laughs> yung ating answer dyan. <laughs> Natatawa lang kami mga nanay dyan at masaya naman siya sa mga pa-question-question ni ma'am dyan, no, dahil nga is meron din tayong natutunan. Yung naalala ko lang dyan na topic namin guys, yung mga tungkulin ng mga bata ba yun? Yung mga red alert, yung red flag, at saka yung mga hindi. Nabaliktad kasi yung pagkaintindi ko kanina, yung isulat is hindi lang naman at saka red flag ba yun? Basta nag, na, na parang nabaliktad yung ating pagkaintindi, no, yung mga karapatan ng mga bata, ayan. Basta, mga ganon yung aming topic kanina dyan at saka tungkol sa dinggi. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat sa inyo. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Bukas naman ulit, hindi na ako nakapag-video-video kanina nung naningil kami. Baka kayo ay magsawa sa aking kaka video-video doon sa palengke, no?